Usa mipirma ko ana.
Hala, si Born Again.
Kaya akong tuyo, ako yung
Hala, si Born Again oh. Born Again. Araw nga amigo. Born Again. Tara tong amigo.
So guys, nakita na to diri si Born Again. Dara to guys, katong nisulong sa plaza. Paghuman, murason jud siya nga ang pag kinahanglan isugod ang pagwali sugod sa Jerusalem. Didto murag na outbalance siya sa iyang katarungan nga ngano daw ang mga safety nagsugod man sa Panabo. So siya kasabot sa pangutana nga kinahanglan iwali ang maayong balita sugod sa Jerusalem. So ang pasabot ana, kinahanglan nga ang imong pundok o ang imong relihiyon nagsugod sa Jerusalem.
Basa na akong Bible. Ang Bible.
Basa na akong Bible. Ang Bible.
Wow.
Igo ra nimo nagbasa.
So guys, oh, dara guys, oh, makita nimo nga si Born Again, nalipay siya nga nisuroy diri. So ingon pa siya nga mayra daw kay nakidebate daw siya sa mua kay kung sa lain pa daw siya nakidebate basig unsa nay abuton niya. So kami friendly gyud mi mga CFD ug ganahan mi nga motana gyud sila. So mao ni ang mga kuan guys, oh. Kinahanglan isugod ang pagwali sugod sa Jerusalem. So dira mao na ang pangutana nga siya murag nagkuan-kuan siya. Pero na-realize siguro niya kanalasan kinabtan mi gabi ani.
So tanaw na to unsay iyang answer.
Jerusalem o dire lang sa Pilipinas?
Kani.
Pangutana ko. Dili, dili bro.
Dili man ko tana ato baga.
Oh, tinuod dili sa Jerusalem kay dili ko nami taga Jerusalem.
So guys, ang iyang ingon nga dili man mi magwali sa Jerusalem, wala man nagsugod dito kay dili man mi sa Jerusalem magsugod. So ang pasabot siguro niya nga ang ilang pundok nga Manila nagsugod. Pero kanang mga born again murag sa Amerika na sila. So kani guys, siya murag kani siya hot kini siya diri nagkuan. Pero maayo man pud siya mo hatag og kuan, pero ang pagsabot niya na-realize siguro niya mao nisuroy siya balik og nagpa-picture sa mo.
Mangutana ko sa Jerusalem ba nagwali?
Ang Dios Butang og paagi o pamaagi.
Dili pa tubaga sa.
So tanawa siya diri nga maingon gyud siya nga, "Oh, ikaw nagsugod ba ka sa Jerusalem?" Kani atong si Marista. Ang pasabot pa niya diri nga dapat sa Jerusalem pod mo nagsugod og wali, nganong diretso man mo wali diri ah. So ang tawag sa atong defensor diri, ang iyang pundok nagwali sa Jerusalem. So nagpasakop man niya ning pundoka, mao nang gitukod ni Hesukristo ang Roman Catholic Church. So mura na pud siya og nagwali sa Jerusalem kay iyang pundok nagsugod sa Jerusalem.
Simbahang Katoliko tinuod ni Kristo.
May puno sa imo.
Ang Simbahang Katoliko gitukod ni Kristo sa Jerusalem.
Dunay mga halad, mga turong baka, mga turong karnero, tabon naman.
Unya ako napasakop sa Simbahang Katoliko. Sama ra pud ko ang akong pagwali nagsugod sa Jerusalem.
Tabon sa sala.
Ang simbahan nga nagsugod man sa Jerusalem.
Mao ang tabon sa sala. Sa
So mao ra to guys ha. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ay mo kalimot og follow sa atong Reggie CFD TV sa Kristyanong Ligaw ug sa atong mga admins. Salamat.
Ingon pa sa Protestant Bible, Job chapter 8 verse 8, "Read the history books and see." Basaha ang kasaysayan. So guys, diri ko taman. So salamat sa inyong pagtanaw. Don't forget to click and follow our page. Daghang salamat and God bless. So guys, kami guys, mga safety, so i-guide lang namo ni siya. Kay unta magbalik-balik ni siya sa plaza, nya mag-sharing-sharing. Di lang siya mopundo dira sa tinukod og tawo lamang. So kinahanglan ka mag-research. So once again guys, kinahanglan iwali ang maayong balita sugod sa Jerusalem. Kung ang imong pundok wa nagsugod sa Jerusalem, tinukod ra nagtao.